Yan, magandang umaga po at ito po si Nia. Oh, kamusta? Nalulungkot ka ba?
Medyo miss ko na sila.
Ah, medyo miss mo na sila. O, eh, ilang araw lang naman yun, babalik naman. Nandiyan naman si Kuya Jeff. Diba? Hindi ka lagi kang pinapatawa noon. O, ayan, sasamahan nga po namin si Jeffrey. Bibili daw siya ng tinapay tsaka kape. O, para makapagkape na siya at makakain siya ng tinapay.
Wala pang laman.
Kaya, yon, sasamahan po namin ni Nea. At nalilibang po ito si Nea pagkakasama si Jeff. Tara na!
Bilhan mo ng ano doon, tinapay, yung pang ano niya, habang hindi pa nagbubukas sa kabila para hindi siya magutom.
Oo. Habang hindi nagbubukas pa, di may pang ano sa suporta siya doon.
Iba-ibang gamit, gusto yata, ano ba ang gusto niya pa wala sa kanya.
Tingnan, tanungin ko doon mamaya.
Mga pagkain lang na at mabili.
Oo. Ayan. Tara na! Sama po namin niya at may mamimili po kami. Lock mo dyan! Ilak mo. Ayan. Ayan na si Jeffrey.
Ay niya!
Ah. <laughs>
<laughs>
Oh, ayan. Sama ko po si Jeffrey ngayon. Saan ba tayo pupunta, Jeff?
Sa ano, sa Pure Gold.
Ano bibili mo?
Tinapay.
Tinapay.
Laban.
Kasi maaga siya kasing gumising. Kaya wala man siya mapagkain doon, di ba?
Bibili tayo. Oh, bibili kami ng tinapay. At saka kasi maaga ako nang gumising ng kasi hindi pa kapag alas 5 hindi pa yung nabuksan yung gate no, bibili ako ng sariling tinapay para gumising ako, mayroon akong at saka yung coffee.
Maaga ako nagising. Wow. Kape. Kope. Ayan. At para nga po daw siya, ay maaga siyang nagigising dahil nasanay po siya pagka yung doon pa sa kanila, alas 4 ata, gising na siya.
Alas 3:30.
Alas 3:30, oh, kita mo ang agang gumising niya.
Grabe, 3:00.
Oh, hindi maniwala si Sinia, maaga akong gumising.
Tulog pa ako niyan.
Oh, tulog pa si Sinia niyan. Siya, alas 5, nagdidilig na siya dyan. Kaya pagkagising ng inay, nakadilig na siya ng halaman, di ba?
Opo.
Kaya ngayon, ayun. Tama po yun, may nakapanood po kasi nung ano, at gusto nga po rin na tapos may bibili pa rin siya ng ibang mga gamit doon, yung mga pwede niyang, yung mga kailangan mo dyan sa pang araw-araw mo, ano?
Opo.
Jeff, oh, sige. Tara na.
Let's go!
Oh, hindi ka nagsisipbelt. Sabi ko, pagka bagong pagsakay ng sasakyan, nasa unahan ka, o kaya na kahit nasa ulihan ka, mag-seatbelt ka. Kasi inaantay pa ho nito mag-alarm. Kasi ilang sakay na ito dito, nakasama ako. Pag inaantay pa niya mag-alarm, bago siya mag-seatbelt. Siyempre, hindi naman ako nakatingin lagi sa'yo, pass your seatbelt. Automatic yun.
Okay.
Para pagka natakbo na kasi tayo, mag-a-alarm yan. Kaya nga, tinuturo sa'yo yung ano, tapos, laging may po.
Opo.
Oh, di ba? Oh, yan. Medyo na-adapt na po yung po at opo, di ba? Tama yun.
<laughs>
Hindi kasi nakasanayan na kasanayan talaga dito yun. Oh.
Hi, Nia! Good morning!
Oo.
Wala na yung mga Marias. <laughs> Tayo na lang. Hoy, kayo mga Marias, punta kami sa Puregold, kaming Nia, si Tatay.
Oo.
Doon kami, mama sir kami doon at bumili kami ng tinapay. Kaya yung tinapay niyo, kamote, masarap naman yung kamote. <laughs> Wala mo, pero sa amin, sari-sari mga tinapay. At saka tingnan mo si Nia, natatawa lang si Nia kahit nag-isa lang, one Marias na lang.
Oo.
<laughs> Wala nang tatlong Marias.
Medyo nalungkot din daw lang naman siya. Pero ngayon, nakaka-recover na siya.
Nakarecover. Bakit na, bakit nakarecover ka niya?
Bakit nakaka-recover ka?
May kausap ako.
Oh my God.
Sino kausap mo?
<laughs> Sino kausap mo?
Kuya Jipoy.
Wah!
Ah!
<laughs>
<laughs>
Oo. Nakakalibang kasi ito si Jipoy eh. Kaya, shoutout po sa mga charity viewers na sumusuporta kay Jipoy at ganoon po rin sa mga Marias. Yan.
Okay, shout out po sa napanood dito, sa lahat ng nakapanood, shout out po. At saka yung dun sa amin po sa Davao City, yung mga teacher ko, marami pong salamat po sa inyo. At saka yung mga katutubo ko, marami pong magandang araw po sa inyo. At saka yung mga, lalo na si Sir Paul, magandang araw po Sir Paul. Kahit na sana nandyan ka sa mabuting kalakasan. At lalo na yung mga sponsor ko, marami pong salamat po sa pag-sponsor sa amin. At saka yung si Kuya Peter Paul, magandang araw po. Na-miss na kita eh. Kasi akala ko mag one week ka pa dito, hindi pala.
<laughs>
<laughs> Hindi ko pa alam. At saka si Madam Yola, Madam Yola, I miss you. Na-miss na kita, Madam Yola.
Lalaki naman yun, hindi naman yun, madam.
Eh kasi sinabi kapag kay Sir Paul, kapag magtabi sila ay yung makirinig ko yung die, ganyan, ganyan.
Aday.
Die.
Hi, madam.
Ay, Madam Die.
Shout out sa'yo, madam.
Maya sa kay Madam Damin, Madam Damin Yola.
Kanta ka nga, Jipoy. May nag-request sa'yo yung kumanta ka raw.
Anong kanta?
Kahit ano, yung sa inyo, katutubo.
Kahit anong kanta?
Sige, sige, kanta nga.
Kung ako'y. <laughs>
Ay, mag-aasawa. Wag yun. <laughs> Baka sabihin mag-aasawa ka na agad.
Ang pipi.
Sige, maiksi lang. Sige, sige. Maiksi lang.
Ay.
O, sige, sagot.
<laughs>
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko,
Piliin ko, ano? Pipiliin.
pipiliin ko,
Ko, anak ng isda. <laughs> Anak pala ng mangingisda, hindi anak ng isda.
anak ng mangingisda. Ay, bakit naman?
<laughs> Hindi ko alam. <laughs>
Tawa po si Nia. Ah, di ba?
Niya, ikaw raw niya. Oh.
Si Nia.
Sige niya, kanta ka niya.
<laughs>
Kung ako mag-asawa, ano? <laughs>
Ayan, shout out po kay na Mylene, Russell, Lenita.
Russell, Neneta, si Neri, at saka si Erna.
Enjoy your vacation. Mary at si Erna.
Okay. Dalawa na lang kami, tatlo na lang kami ni Tata dito.
Kailangan, babalik naman yung mga yon.
Kaya ano, at saka si ano, hindi natin kalimutan kaya hindi na babalik.
Si Ninita.
Si Nineta. Neneta, baka mayroon ka pang bagong isip dyan kasi dito, tingnan nyo kami, nag-ride-ride kami dito. At saka pumunta kami dun sa Pure Gold. Ikaw, hindi ka na mapunta sa Pure Gold, dami. <laughs> Yung Pure Gold mo dun sa lupa. <laughs> Kasi naranasan ko na yon.
Oh, grabe yung tawa ni Nia sa'yo, di ba? Oh, basta si magkatabi itong dalawa na ito, nakaw.
Pero,
Panay na po ang tawa niya si Nia.
<laughs>
Oh, ano yung kakantahin mo, Jipoy? Malapit na tayo.
Nahapas mo pa yan.
Malapit na pala. <laughs>
Kanta ka.
Wala na.
Kahit yung katutubo sa inyo, ay katutubo kantahin mo.
Gusto ko yung may lyrics.
Ah, sige, ayun na, kanta lang, maiksi lang eh.
Da-da-da-dang. <laughs>
Sige na.
Di ano na. <clears throat> Araw at gabi. <laughs>
Sabay, kada kanta may tawa.
Oo.
May lyrics niya eh.
Ah, sige na, dali.
<laughs>
Araw at gabi, ano?
Bakit naaalala ka?
Oo.
Di ko malimot-limot ang ating nagdaan. Sana all. <laughs>
Kung nagtatampo ka.
<laughs>
Biglang dumaan ang sasakyan eh.
Ay, ano yung iba, yung iba?
Oh, bilisan mo, malapit na tayo.
Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko.
Ikaw naman, ano niya?
Hindi ako marunong kumanta.
Yung zombie.
Tumbi.
Malapit na tayo. Ayun, nandito yung Puregold Pacita Complex.
Naunahan ako, naunahan ako.
What's up mga kaidol? <laughs> Magandang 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 umaga po sa lahat at magandang araw sa lahat.
Magandang magandang. Later na.
Ang vlogs na ito, ihatid natin sa
Vlog. Vlog.
Puregold. Araw-araw mas pinababang presyo. Mag Puregold na tayo.
Araw-araw.
Ano eh, binaliktad ko lang. Araw-araw mas pinababang presyo.
Meron pa yan. Kay Alec.
Wala nga rin ako din eh. Ayan.
Ito.
Ayan.
Wow, kulit.
Dito lagi kayo dadaan ha.
Ito po yung pedestrian lang ito.
Oo, diyan ka lagi dadaan. Diyan sa pedestrian. Oo.
Yan lang.
Sen lane. Tapos, tingin, kaliwa, kanan.
Ayaw na.
Oo, pag ano, papara. Pasok. Ayan, malamig talaga dito.
Bilhin mo.
Pagkain naman sa Mainay, meron naman doon eh. Hindi na kailangan yun. Yun na lang mga biscuit. Para pagka yung ano, may pagkain ka.
Take na siya.
Ayan oh. Ganyan oh.
5.
Ayan.
Yung ganito, ayan oh. Alin, pagkatapos sasara mo lang maigi. Alin dyan?
Huwag yan, rehab yan eh.
Di, siya nga. Alin yung tinapay?
Ikaw.
Ito. Pang coffee yan.
Oh, alin?
Ito,
Ito, isa niyo. Kuha ka isa.
Ito nga. Wow.
Ito po daw, SkyFlakes daw kanya. Paborito pala niya yan.
Skyflakes.
<laughs>
Ninita, Skyflakes.
Nag-iingat ko sila nito.
Eh.
Yung
Hmm?
Ha?
bubble gum.
Bubblegum talaga pinili mo, ha?
Bubble gum? Ano bubble gum? Ay, man to?
Hmm.
Ito, ito.
Hmm.
Yan.
Judge.
<laughs> Tata niya.
Ay, mo, pakita mo.
<laughs>
Wait lang, may tao.
Ano ba ang style mo? Powder o yung bar?
Bar.
Oo.
Bar yun.
Ayan, oh. Ayan, alin ba yan? Puro bar yan, eh. Hindi ko alam kung alin gusto mo, eh.
Sir?
Yan.
Yan? Hmm.
Eh, may sabon. Wala kang sabon dyan.
<laughs>
Talaga.
Downy, wala kang downy dyan.
Baka manibago ka niya sa daw niya. Mabango ka lagi niyan.
Itong black. Okay naman.
Ano? Sakto? Ha?
Yan, yan.
Hindi, wala ganyan talaga.
Yan, alcohol.
Oh.
Ah, meron? Binili ka na ni Sir Paul? Oo.
Noodles.
Spicy.
Oh, sige.
Spicy niya. Oh.
Hindi ako mainom niya. Ay, hindi ako kumain.
Ilan?
Dagdagan mo na.
Ilan? Mga lima?
Ikaw, oo, mga ganun. Hindi mo naman na pag ano, okay na yan ganyan?
Okay.
Ba, maanghang talaga yung pinili niya.
<laughs>
Korean talaga. Masarap siguro itong Korean na ito.
Mahangang kasi tingnan mo, spicy.
Eh, bili na rin ako isa.
Spicy. Ciao. Gisco.
<laughs>
Gisco, ito na.
Ay.
Pitas.
Ito sa'yo? Ito ang gusto mo? Dalawahin mo na. Pero ilang may garapon yan. May lalagyanan. Asukal.
Suka, sige.
Yung kanito? Di ba sabi mo? Ha? Ano sabi mo yung gagamit ka nito?
Hindi.
Ha?
Oh.
Oh, ito, mga ganito. Yan.
Ah, oo nga pala na. Para sa exam.
Ha?
Yung ano yun?
Exam.
Hindi, pang ano yung sa kilay.
Takila yan, yan ballpen.
Ano?
Hindi.
Takila yan.
Eh, pero meron doon sa bahay eh. Oh, ito lang siguro. Ba, ano bang gusto niya?
Ano?
Woman yan eh.
Alcohol. Ay, woman ba?
Ito, men.
Baka doon na sa bahay, baka doon na sa bahay.
May ganito ako sa bahay.
Sa bahay na.
Asa ka naman doon, ano?
Opo.
Oo. Yan naman ng kape. Tapos isa, lalagyan ng asukal.
Ito?
Oh, yan. Yung medyo malaki. Kasi pag maliit yun eh. O yan, lalagyan ng asukal. Okay na yan. Diba? Oh, asukal mo. Yan, asukal niya. Ayaw niya ng puti.
Pala naman siya po dito. Kumpleto pala naman siya.
Ito.
May kumpleto siya.
Yung binili namin kay Sir Paul.
Ah, ito. May heater pala siya dito eh. Dalawa-dalawa pa pala eh. Marunong ka bang gumamit nito?
Opo.
Testing mo na. Kailangan bago mo ilagay ito, may tubig ha.
Opo.
Lagyan mo na tubig. Yung kwarto ni Jeff. Ayos pala eh. Malinis. Ano ito si Jeffrey?
Ang
Oh, ayan.
Sa'yo, yan.
Paborito pala ni Jeffrey itong ano, Manghang Korea. Yan, tapos pagka ano, di may kape ka na. Tapos yan, ipatuyin mo.
Patuyuin mo.
Tapos, saka mo ilagay pag tuyo na ha. Oh, yan. Okay.
Tuyo mo.
Kailangan kasi huhugasan muna yung lahat. Tinapay na dyan, Jeff. Sabi mo, Jeff.
ano, sito? Ano, marami pong salamat po ito kasi meron akong pagkain, lalo yung ano, mayroon ng tinapay at saka kape, at saka mayroon pang mga, marami pang foods na dito sa akin. Marami pong salamat.
Oh, yan. At para pagka nagising ka ng maaga, kaya po binili natin si Jeff para pag nagising siya ng maaga, may makakain siya. O makakainom siya ng kape. Oh, ganda. Marunong naman siya pala daw dito na mag init ng tubig, sasaksak lang. Pero hugutin mo ang ano ah, pagkatapos mong gamitin ha. Huwag kakalimutan. Oh, yan. Kasi doon po naman siya nakain lagi sa Mainay. Ang ano lang po niya, nagising daw siya ng alas 3 ata yun o alas 4. Anong oras ka nagising?
Alas 3:30.
Alas 3:30 gising na po si Jeff. Kaya pero dito lang naman siya. Hindi pa siya makapunta po doon sa kabila dahil sarado po rin pa doon. Mga alas 6 pa ata nagising si Inay. Oh, pero nagdidilig na po siya ng mga halaman dito. Oh, ayan.
Kaya diyan, di pag ng umaga, may tinapay ka, may kape ka, may noodles ka.
Nagkape kami.
Kasi yung nagising na si Jeff ay tulog pa si Inay. Ayan. Basta ikaw na yung mag ano dito, Jeff, ha? Maglinis, ha? Kasi bahay mo na ito eh. Kinakatala yan. Panatilihin mo laging malinis.
Bye!
Bye-bye! <laughs>
Bye-bye.